Good morning, everyone. So for today's video, mag-harvest na pud mi sa among sili espada kauban ang akong bana ug akong anak nga bunso. O kani akong anak nga bunso, mit mutabang gyud nig pang harvest. Kay ipalit ra ba nig iyang paborito nga sudan. So unsay paborito nga sudan ni RJ? Unsa paborito tubag? Aw, way lain. Fried chicken ug fried nga pork, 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 pork. Oh. Ugihan gid na siya motabang kay hindi magkinugihan, away ipalit og sudan si RJ. Okay, padayon sa ta. So among itor dire sa among silis padahan arang daghan bunga kay pila na ni ka weeks nga wala na mo nakuha. So adto ta sa unahan kay tuwa didto daghang bunga bisag arang ka mugbo pag punuan. Adto ta. So mao ni siya, guys, ang bunga sa among silispada, mga 2 weeks pud ni wa makuha kay didto ang akong bana sa Baguio na sila seminar. So mao ni nga wala na mo na harvest eh. So dili pud ko pwede nga ako rin mo harvest kay arang busy pud ang kinabuhi. So mo na nga ayan ang bunga, guys. Grabe kadaghang bunga, guys. So karon among harvest mi kay among dadon sa market, amo na pong dadon didto sa among maoy mo palit ani. Oh. Bisag na lang siya sa ubos, guys. Ang daghan ang bunga. Kita mo ana oh. Oh nara. Mugbo pa na siya pero napakadaghan og bunga. So nindot kay tan-awon, guys. Oh. Arang daghan ang bunga, no. So nga na kanindot, guys, mananom. Jadi po ni siya sakripisyo alagaan kay dili na ni siya kinahanglan og spray eh. Isprayhan pa nimo kay bisan pag di na nimo isprayhan, no. Mudaghan gyud ang bunga ni ani. So dili siya lisod alagaan ang silispada. Kita mo anang napakadaghang bunga. Mugbo ra na siya, guys, pero ang bunga arang daghana. Di ba? Kita mo ana. Mugbo rang mga punuan pero ang naghana jung bunga. Mo na arang kanindot kaayo ba. So mag-deliver miss market karon kay ang halin ani amo ra pong ipalit og karne kay naa juy di mo kaon og gulay dire. Si Bunso RG ang dili mo hingaon og gulay. Okay ra may mga dagko kay kusog man may mga on og gulay. Pero siya mura na siya kuan naong og karne. Nya wa man mo tambok. Bisan pag karne ing kinaon ani dili mo tambok. Wow, grabe kadaghang bunga, guys. Ngani ka amazing ang Ginoo mo hatag og panalangin og grasya. So arang kanindot gyud oh. Muna siya, guys, arang daghan na gyud bunga. Kinsay mo order diha.
Hala, tapa. So torag duha nagbagutbot. So medyo gibagutbutan diha ah. Paspasi kay udto na. Adto na ko.
Uy, muwa.
So sila ray mo harvest ani, guys, tungod kay ito apoy akong gi kuso-kusuan didto nga mga kuan, mga bed sheets.
Dito man to.
Unja mo nilang harvest sunon, sila rang duha mang harvest. Tabangis papanak. Sila rang duha mag-harvest kay toy akong bed sheets nga gipanglabahan niya. Tadtaod pod mongadto na pod ko sa akong trabaho kay nami beach clean up karon. So man nga dili ta pwede nga magpa-late sa trabaho. Manang sila na lang ang mag harvest niya ning daghan kaayo. So mo ni siya ang bag-o ding tinanom sa akong pares mo ni nga lami kayong bunga ba mga silispada. Unya kani mao'y pinakakaraan nga tinanom. O kapatayo na gani namatay lagi ni Rick. Oh. So mo ni siya ang pinakakaraan nga gitanom niya muhatag gyapon og bunga. Nya dapat na karaan pod ni nga tinanom nga silispada sa bana. Pero nagyapoy bunga. Diba? Karaan gihapon na siya. Kani dagko na ba kaadyo nga punuan pero nagyapoy bunga oy. Daghan kayong hinog. Pud guys, diri sa unahan. Napulos na hinog. Napulos na siya hinog tungod kay wala lagi na harvest eh. Una dyan sa kapunuan nga. Grabe na nangamatay na sa kadaghang kahinog, guys. Karaan po ni siya nga tinanom. Mao na nga ingani na siya ba? Murag kuan na siya. Pero ang daghan ng hinog. Murag nagprutas. Ayan. Hinog na gyud ang usa ka punuan, guys. Mga silispada. So mani siya ang karaan katong una akong gipakita ninyo mao to'y mga bagong tinanom diyan na po'y bunga. Kini karaan pud ni pero daghan pa gyapong bunga bisag karaan na. So man na siya. So adto pa ni paingon sa tumoy. Sa unahan to ah. O mani bag-o po ni siyang tinanom, guys. So pare-parehas sila bag-o. Mugbo pero puno sa bunga. Pasensya naman sa akong tingog ha kay pagaw ko bago-bago pa kong naulian. Okay na gani ni akong tingog karon. So man na, dyan na po dere ang dili ka hinlo among garden, guys, tungod kay busy man pud mi. So napa po didto sa unahan na kita mo ana itong duulon. Kini na, oh, napa po diri ah. Kuan man ni. Oh, tulo ka flat man ni. Mao ni ang mga bag-ong tanom. Yan na po'y mga bunga. O paingon po din didto ah, sa unahan. O kung makakita mo ana. So dili kayo sa hinlo para sa uban nga garden tungod kay naman pud may mga trabaho lagi. So mao ni siya. Kining tunga bakante ni, wala na pa ni tamni. Nya ta pa didto ah, oh, sili espada pa to. So mao ra to akong gipakita ninyo for today's video. Bye and thank you for watching. Bye bye. Don't forget to like and subscribe.